Kayo po yung uh, isa sa mga talaga nagsusulong ng uh, impeachment ni Vice President Sara Duterte, and nagkaroon po ng bagong development bukod sa pagka-file ng uh, pagtatransmit ng impeachment, uh, articles of impeachment sa Senado. Ito naman, kinasuhan ng N B I itong si uh, Vice President Sara Duterte. First, I'd like to get your reaction to this.
Um, una, uh, wini-welcome natin yan kasi at least nagkaroon sila ng, uh, ng tibay ng loob na file ng kaso si Vice President Sara Duterte. Pero parang naninipisan ako o nahihinaan ako doon sa kaso na final nila. Kasi yung ginawa ni, ni Sara ay hindi yan ordinaryong grave threats, no? Um, at ano pa yung isang final, in, ano, inciting to sedition.
Inciting, inciting to sedition.
Doon sa inciting to sedition, sige, ando doon na yon. Pero yung grave threats, kulang yon. Mahina na kaso yon. Kasi yung ginawa niya, hindi lang ordinaryong tao ang trineten niya or pinagplanuhan niya na patayin, kung hindi political leadership ng Pilipinas. Presidente, Speaker of the House, tapos pati nga ang First Lady. At pag binabasa natin itong anti-terror law, covered na covered yung um, ginawa niya dito sa Anti-Terrorism Act. Kaya dapat yun ang final na case. Kasi imagine niyo to, kung nangyari yan, let's say sa U S, tapos yung presidente, uh, nila ang, ang uh, binantaan, pinagplanuhan, talagang dadamputin ka kagad ora mismo. Ito hindi yung grave threats lang. That's eh, ano, ito a plot to commit uh, an act of terrorism. Kaya yun dapat ang kinaso sa kanya.
Pero syempre, decision niya ng ano ng N B I at saka eventually based on the appreciation ng ano ng mga prosecutors. Pero can you live with this, uh, bilang isa sa mga nagsusulong ng pagpapanagot kay Vice President, can you live with these uh, cases?
Okay na yan kay- kaysa naman sa wala, no? Uh, ang mas uh, tinututukan natin kasi is itong kanyang impeachment, tapos yung kanyang plunder case. Kasi yon mas mabigat na na kaso yon.
Okay. Itong mga isinampang kaso laban sa Vice Presidente, how do you think this could affect uh, yung uh, impeachment naman ni Vice President Sara Duterte, at least in the court of public opinion?
Makakadagdag yan for sure sa sa favorable reception ng tao dito sa impeachment case kasi nakikita nila na kahit papaano talagang totoong nangyari yon at uh, alam na hindi lang yan basta-basta political or uh, pangiipit lang sa kanya. So, magko-complement siya.
Mm-mm. Okay. Incidentally, uh, gusto ko rin pong hingin yung opinion nyo rito, no? Kasi matagal naman natin napapag-usapan in previous episodes yung mga scenarios na binabanggit ninyo, ninyo patungkol dun sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. At yung huling pahayag galing sa Senate President, eh, most likely July twenty-two ang start ng trial after the SONA of the President.
Mm-hmm.
Is this something favorable or you want this to happen earlier?
Uh, well, it is what it is. Kasi nasa sa kanila yung, yung bola, ika nga. Pero on the part ni, ni Senator Chiz, ano, Senate President Chiz, mamimiss niya yung opportunity dito to, to exhibit yung kanyang uh, legal prowess or yung technical know-how niya dito sa mga mga usapin na to. At pero, alam mo, iniintindi ko yung situation niya kasi very fragile, ano, yung kanyang paghawak sa Senate presidency. Kasi if he becomes aggressive na gustuhin niyang simulan ito forthwith, as the Constitution said, uh, malamang sa malamang marami mag-uusap dyan na tanggalin na lang siya by June two. Kaya nakita mo, hindi siya nagbibigay ng definitive stand either way kasi pwede rin kumilos yung mga nag-i-interest laban sa kanya. At uh, they can, they can muster uh, a majority uh, just to replace him.
Teka.
So yun ang dilemma niya.
Kung, kung totoo yung sinasabi niyo, yung basa niyo na uh, ang concern dito ay yung uh, kumbaga, job security niya bilang Senate President. Does it mean na kung ngayon talaga magbibilangan, eh nasa panig ni Duterte, ni Sara Duterte, yung majority ng mga senador?
Not necessarily. Kasi ibang usapin yung, yung um, labanan sa Senate presidency, iba rin yung usapin ng impeachment.
Hmm.
And uh, ano yun, uh, magpe-present ng opportunities for for both sides yon. Ang nangyari kasi, yung pagka Assume ni ni Senator Chiz as Senate President, medyo ano yun ah, medyo magaspang yung pagka pag-assume niya. Talagang maraming mga nagkasunugan ng tulay doon. At yung mga na-dislodge na, na bloke, waiting in the wings yun. Yon ang issue nila is yung internal na ano, kumbaga power struggle sa Senado. Iba necessarily yung mga magpo, mag, magboboto in favor or against the impeachment.
Okay.
Kaya yun ang dilema niya.
Okay, separate issues. Pero pag-usapan natin, Senator, yung ano, yung yung gap between the transmittal of the articles of impeachment at saka dun sa start ng actual trial, July twenty-two. Sabi nyo, uh, Senator Chiz would miss the opportunity to perhaps showcase his legal prowess as the presiding officer. Does it mean na hindi sigurado na mananatili siya na, na Senate President by the time na magsimula yung trial? Ganun ba yan?
Uh, sa ngayon, yan yung naririnig natin na kaso up in the air lahat ito kasi siyempre kailangan manalo pa ng mga senador na frontrunners ngayon. So from there, makikita mo, magkakabilangan na kagad yan. Most likely, sino yung mga papasok sa hindi, sino yung boboto kung kanino. And I I have a, uh, kumbaga, a sensing na ano na, uh, mag-iiba na ang liderato ng Senado by then.
Uh, Doon sa next Congress. Okay.
Sa next Congress.
Pero, eh, kung pag-usapan natin, Senator, yung hamon, yung challenges between now and uh, July twenty-two. Masyado mahaba eh, di ba? Nandiyan yung possibility na mag-die down yung issue, matabunan ng mas malalaking issues. And if that happens, paano na impeachment?
Ano, hindi kasi matatabunan eh. Kasi ultimately mag, mare-revive siya by June, by June two. Ngayon naman kasi talagang naturally mare-relegate siya sa kumbaga inner pages, ika nga, kasi ang ang pangunahin na attention dito yung yung kampanya uh, sa Senado. Tapos eventually magki-kick in yung local campaigning. Talagang yun yung uh, primary focus ng mga ng mga political.